Hello mga karakhounds and hello world. Yan. Topic lang po muna tayo and trivia kasi bawal mag-ingay ngayong araw dahil Good Friday. Yan. So, ang pag-uusapan natin ngayon is about petrified wood and petrified corals. Yan. Yan. So, marami po kasi nagchat-chat sa akin na nagtatanong, Sir David, gemstones din po ba ang petrified wood at coral? Yan. Sasagutin natin yan ngayon. Yan. Ang petrified wood po at coral ay fossils. Hindi po sila gemstones. Yan. Pero considered na rin as gemstones kasi agatized na po sila. Yan. Meron pong, sa pagkakaalam ko po at sa aking experience, yan. May tatlong klase na ng coral na dumaan sa aking mga kamay. <laughs> Yan. Yung isa po ay yung katulad nito. Yan, agatized. Yung isa naman ay calcified o recent fossils. Ibig sabihin na recent fossils ay kamamatay lang. Or siguro mga nasa 1,000 years old pa lang siya. Ito kasi mga ganitong agatized ay million years na. Yan. So, yung pangatlo po ay jasperized coral. Yan. Bakit jasperized? Kasi para silang jasper. Yan. Yung physical na anyo nila is kakaiba, parang jasper talaga eh. Mahirap i-explain kasi hindi naman tayo geologist. Ako po ay alahero at rockhound. Yan. Wala naman tayong pag-aaral tungkol dyan dahil ako po ay hindi tapos ng pag-aaral. Yan. So, marami po kasi mga nagagandahan sa coral at sa petrified wood. Kasi pag ito po ay kinat, kitang-kita yung pagkakahoy nila. Tingnan niyo po. Yan o, kitang-kita yung pagkakahoy nila.
Yan. Diba? Ang ganda niyan. Pagka na-polish, marami pong iba't ibang klase ng petrified wood na may magagandang patterns. Lalo na yung mga ano, yung brecciated petwood na parang may mga patterns ng kidlat, di ba? Yung mga cracks na nag-heal, yan, ang gaganda nun. Yun nga lang, wala tayo nun. <laughs> Ako pala, wala ako nun. Yan, kasi hindi na ako nakakapag-rockhound sa aming bayan. Kasi masyado nang maraming rockhounds ngayon. Eh, yun nga lang, okay lang din, wala naman ding ano, kasi hindi naman mabenta ang petrified wood. Marami po akong stocks nito. Yan. Siguro mga nasa 2 sako pa ang aking stocks na hindi nabibili. Yan. Kung may umorder man, isa or dalawa, ganun, napakadalang pa. Yan. Hindi kamukha ng coral, in demand siya ngayon. In demand po ang corals ngayon. Maraming bumibili, maraming umorder. Yun nga lang, ang corals ko po ay hindi gaanong kagandahan. Kasi nga po, galing lang ng Santa Maria ang aking mga corals. Hindi naman sila galing ng yung talagang source. Meron kasing source eh. Merong source ng coral sa Bulacan. Yun ang aalamin namin ng aking mga kagrupo kung saan. Yan, di ba? Oh, walang secret na naitatago ng matagal. <laughs> Ayan, so ito po galing ng Santa Maria, Bulacan. Ito naman, yung coral na to galing sa Nueva Ecija, malapit sa General Tinio. Ayan. Itong coral na to ay hindi po sa akin, ito po ay pagawa. Ito po yung mga in-slice ko nung nakaraang linggo. Yan. Pagawa lang po yan. Bali, labor lang po ang sa akin at ang bato po ay doon sa may-ari talaga, sa customer ko. Yan. Diba ang ganda? Hindi ito gemstone na bari considered as gemstones lang dahil agatized na sila. Yan o. Diba ang ganda? Oh, semi-translucent lang. Pero magiging translucent din po ito pagka manipis na. Paninipisin ko po ito eh. Ang magiging margin po nito ay 3 mm or 2 mm. Yan, kasi ikakama daw po ito sa ginto na engaged. Yan.
So, bakit nga ba sila nagiging bato? Yan, pag-uusapan natin din yan. Explain natin bakit naging bato ang mga kahoy. Yan. Itong mga kahoy na to, nabuhay sila million years ago. Di ba ang edad ng Pilipinas ay 50. Siguro ang estimate ko dito is nasa 20 or 30 million years old. Yan. Siguro ha, kasi hindi naman nga ako geologist. Bali parang estimate ko lang yon kasi syempre, di ba? Yung mga binhi siguro nito ay dala ng mga ibon, ganun. O mga flying lizards. <laughs> Pero walang dinosaur sa Pilipinas. <laughs> Malay nyo lang, di ba? O dala ng dagat, napunta sa Pilipinas, galing ng ibang kontinente. Yan. Bali, ang kwento po nito, o ang history ng petrified wood is yung mga kahoy daw na nabuwal due to natural disaster, yung mga soil erosion, nag-e-erode, yung erosion, o yung mga gumuguho. Tapos yung kahoy na bumagsak is na natambog sa tubig or sa mga ancient rivers, ganyan, mga lawa, mga lugar na anyong tubig. At ang kahoy na yun ay lumubog o natakpan ng yung silt soil, yung banlik sa Tagalog sa amin. Ang tawag namin doon sa mga buha-buhangin at putik-putik sa mga ilog is banlik or burak. Yung burak na yon ay mayaman sa mineral na silica. Habang nabubulok si kahoy, yung silica, yung particles ng silica ay is pinalitan niya yung mga grains ng kahoy. Yan. Yung kulay at saka yung tawag dito, yung kulay at saka yung grains ng kahoy, inapalitan ng silica. Yan o. Parang namimik niya yung itsura ng kahoy talaga. Di ba? Ayan, lumabo na po yung ating camera. Teka muna, basahin natin uli. Ayan, yun o.
Kahoy talaga siya, di ba? Yan. So, hindi naman din lahat ng petwood ay silicated. Meron din po tayong tinatawag na calcified wood. Yun po yun parang ano, para lang silang tumigas na parang pagka kinutkot ng kuko is nababakbak. Yan. Tapos ang kulay nila is black. Black lang, tapos minsan gray. Tapos yung amoy nila parang amoy burak. Yan, yun po yung calcified at malambot talaga sila. Yun ay hindi pwede sa gemstone jewelries. Yan. Hindi sila ano, pang koleksyon lang po yun. Bali, ito nga, yung tuloy natin yung ating ano, topic. Napalitan ng silica yung grains ng kahoy. Habang nape-petrify siya or napo-fossilize, ay napalitan ng silica yung grains ng kahoy. Ayan o. Yan. Di ba parang masakit sa ulo yung ano, yung history. Dati, yan o. Dati talaga ang paborito ko talagang i-collect is petrified wood eh. Pero napalitan po ng agate at chalcedony. Yan. Kasi ang petrified wood po, nuknukan ng dami dun sa amin. Parang manawa ako sa pagkukolek. Kasi halos lahat ng klase ng petrified wood nasa amin na. Sa bayan po namin sa Bulacan. May palm wood doon, may acacia, di ba? May kakawate, may kawayan. Sobrang dami nila doon sa dalawang sako nga na malaki yung pagkain ng baboy. Ang dami nun. Naipon na naipon, hindi naman nabibili. So, hinayaan ko na lang. Nagpalit ako ng paborito. <laughs> Naging agate na tsaka chalcedony. Yan. So, bumalik tayo sa topic natin. Palundag-lundag tayo. <laughs> Yan. So, ayun na nga. Napalitan ng silica yung grains ng kahoy. Yan. Kaya sila naging bato. Yan. Yung silica kasi mineral po yun eh. Yun yung sa simento. Di ba yung sa Bulacan napakaraming gawa ng simento? Kasi ang minimina nila doon ay silica. Yan. Sa fossil, ganun din ang petrification process ng coral ay ganun din. Habang nabubulok yung corals niyan, pinalitan siya ng silica. Yung silica na yon habang Tumatagal ay tumitigas, nagiging agata or agate o chalcedony. Yan. Hindi ko kasi alam yung ano eh, yung tamang tawag kasi hindi naman nga tayo geologist, tayo ay enthusiast lang. Pero malalaman ko din yan sa future. Sa ngayon kasi nakapokus ako sa jewelry. Yan. Naitapi ko lang ngayon kasi wala tayong gawa. Bali meron akong gawa, in-stop ko lang kasi bawal mag-ingay. Yan po yung aking gawa. Ito lang muna yung iuunahin ko eh. Kasi ito kailangan na to. Yan. At yung iba hindi ko siya pwedeng videohan kasi confidential. Yan. Ganon kasi sila kahigpit sa mga kumpanya ng alahas. Pag hindi pa nai-release ng may-ari, bawal mong i-post, bawal i-vlog, or yun, basta bawal siyang i-share sa social media. Yan. Hindi natin sila pwedeng pangunahan, baka mawalan tayo ng customer. Yan. So, yun lang po ang aking masasabi. Para sa akin, ang corals at petrified wood po ay hindi gemstones, kundi fossils. Yan. Yan lang po ayan po ang aking sagot sa maraming mga katanungan. Yan. Pasensya na kung pabulbulol tayo. Yan, hindi kasi ako gumagawa ng mga script-script. Diretso na talaga. Yan. Mas maganda kasi pag natural. Diba? Mas maganda ang natural kesa scripted. <laughs> Ayan. So, idagdag ko na rin sa ating topic ngayon. Maraming nagtatanong ano daw bang blade ang aking ginagamit. Ito na po, dumating na po yung aking in-order na bagong blade. Ayan, isang tabi muna natin, set aside muna natin yung topic natin ngayon, yung main topic. Dahil na-explain ko na po yung aking nalalaman. Ito po ay Sintered Diamond Lapidary Blade Super Thin. Super thin po yan kasi tingnan natin kung anong thickness niya. Gagamit tayo ng caliper para sukatin ang thickness ng ating blade. Oop. Ang thickness po ng ating blade ay sobrang nipis talaga. Ay, teka. Ayan, oh. Ganyan lang siya. Oh, 1.5 mm.
Ganyan siya kanipis. Bakit ganitong blade ang gusto kong gamitin? Kasi nga po, ang machine po natin ay 150 mm lang yung size, yung wheel size niya. Yung 150 is equivalent to 6 inches. Yun lang ang kaya niyang kaya niya o capacity ng kanyang blade, di ba? O, sakto lang yan, oh. Kasi laki ng flat laps. Pag po kasi malaking blade or flat lap ang ginamit ko, ang bagal ng ikot niya tapos umiinit yung machine. Yun ang iniiwasan ko, yung uminit yung machine dahil maaaring masira yan. Di ba? Eh, kailangan kong ingatan kasi ito po ay bigay lang sa akin ng aking best friend dito sa Manila. Eh, sa Quezon City pala, <laughs> sorry, Manila talaga. Ayan, o, di ba? Hindi tayo scripted, nagkakamali-mali tayo. Ayan, tsaka yung manipis kasi mas mainam siya pang ipangkat doon sa mga talagang halimbawa eh, yung customer po natin eh, may maliit lang na bato. 'Di ba? Konti lang yung masasayang pagka manipis yung blade. Pagka po ang blade natin is makapal, syempre halimbawa yung mga size ng bato niya ay ganito lang. Ganyan lang kaliit. Kung malaking blade ang gagamitin niyan, eh halos wala nang matitira dito. Kung hahatiin pa to. Eh pag ito, oh, malaki pa makukuha. Mga 5 mm pa. Dalawang 5 mm. O, diba? So, maire-recommend ko is super thin blade sa mga maliliit na bato. Pero kung mga malalaking bato or yung talaga mga pangmalakihan na po ang mga machine, sintered pa rin. Kasi yung sintered o yung buo yung talim, matibay po yan, matagal siya maupod. Hindi kamukha nung parang mga ano yung parang may mga pagi-pagitan. Hindi ko alam kung anong tawag dun eh. Basta ito sintered yan. Ang nagturo naman sa akin ito ay yung aking teacher, isang veteran lapidary, yan, na taga Valenzuela. Yan. Hindi ko na lang po babanggitin ang kanyang name kasi pribadong tao po yun. Bawal siyang i-mention. Yan. So, ito po ay nabili ko lang sa Shopee. Meron din po nito sa Lazada at saka sa Etsy, sa Etsy, sa Amazon at saka sa eBay. Yan. Pero kung ikaw ay low budget, maire-recommend ko ay sa Shopee. Yan. Meron din yan sa Raon. Kaso nga lang, syempre, pag sa Raon, mahal din eh. Di ba?
Raon sa ano, Santa Cruz, Manila. Meron din mga blades na ganito eh. Yun nga lang, mahal. Mas mura pa yun nasa Shopee, di ba? So, yun po ang aking topic. At naidagdag ko na rin yun sa ano, mga nagtatanong ng tungkol sa blades, ganyan, ganyan. Ayan, isama na rin natin yung ano, yung machine. Ayan po. Yan. Yan po ang tatak ng aking gamit na bench grinder. Yan. Oxford siya na Swedish technology. Ang wheel size niya ay 150 mm. Power is 200 watts. Volts niya ay 220 to 230. Frequency, ano? Frequency. Ah, bakit frequency? <laughs> 50 to 60 hertz. Ang RPM niya is 2,950 hanggang 3,450. Yan. Yan po ang gamit kong machine. Yan. Pwede rin naman 200 mm para talagang malaki, malaki talaga yung wheel size, di ba? Tsaka tipid kasi yun sa flat laps pagka malapad. Ito kasi makitid lang siya eh. Hindi kasya yung mga malalaking mga bato, di ba? Sa mga siguro sa future bibili ako noon pagka meron na akong maluwag na pwesto. Sa ngayon kasi hindi ako pwedeng magano ng mga malalaking machine kasi makitid lang yung ano ko eh, gawaan ko. Tapos pagka may dadaan, kailangan natin huminto. So pagka meron na tayong maluwag na pwesto, tsaka ako bibili ng malaking bench grinder. Yan. At mapapagana ko na rin yung malaking slicer ko. Yan. Meron po kasi akong malaking slicer, yun nga lang hindi ko mapagana kasi maingay, 'di ba? Kasi tulad niyan, ito, pader ng kapitbahay namin yan. Yung kabila naman, pader din ng kapitbahay. Doon sa harapan, sa labas ng gate na yan, kapitbahay din. Ito, dito po kami nakatira. Sa likod po ng pader na yun, kapitbahay din. So, hindi tayo pwedeng magingay na sobrang maingay. Kasi siyempre, mahirap na. Baka tayo ay magkaroon ng kagalit, di ba? So, pagka po may pwesto na ako, yan. Ito na po ang aking gagamitin. Ayan, oh. Kompleto na po yan. Meron na po akong induction motor. Yan, oh. May axle na rin. Tapos, may pump belt.
May ganyan na rin. Kabitan ng blade. May blade na rin ako. Mesa na lang na kahoy. O, kahoy na lang gagamitin ko, hindi na bakal. Kasi yung bakal kasi, masyadong maingay din yun eh. Parang, ano, hindi naman din siya pwede sa lupa kasi babaon. Di ba? Gagayahin na lang natin yung machine no nakita ko sa YouTube. Pero kahoy version, di ba? <laughs> Ewan ko lang kung pwede yon, pero malay ba natin? Wala namang masama sa pagsusubok eh. Subukan lang ba? Kasi ito nga eh. Yung lamesa ko eh. Yung lamesa ko, kahoy lang eh. Sa ibang bansa, bakal yan. Version lang ba? Yun nga lang, yung kahoy madaling mabulok. Di ba? Ito, matagal na po ito. Siguro mga 2000, 2001 ko siya ginawa. Hanggang ngayon, buo pa rin. Hindi siya nabubulok. Kasi, binalutan ko siya ng acrylic emulsion. Ang kapal-kapal nung nilagay ko dito. May acrylic emulsion po yan. Pati yung machine, binalutan ko ng acrylic emulsion. Kaya ganyan na itsura niyan eh. Parang ang dumi. Pero acrylic emulsion po yan eh. Yan. Para hindi siya kalawangin. Diba? Hindi yan kinakalawang. Marumi lang siya tingnan kasi nga, syempre umiinit. Medyo lumalambot yung acrylic emulsion. Pagka nakapitan ng alikabok, hindi na siya matatanggal. Yan. So, mukha siyang dugyot. <laughs> Di ba? <laughs> Mukha siyang dugyot. <laughs> Tulad ng may-ari. <laughs> Dugyot eh. Yan. So, yun lang po. At syempre, magsha-shoutout ulit tayo. Shoutout ulit natin ang ating asosasyon, Philippine Lapidary and Jewelry Artist Association of the Philippines. Yan. Yan po ay aming inirerehistro na sa SEC. Nasa kalahatian na po siya. At BIR and DTI. Yan. Soon po eh, magtuturo na rin kami at magkakaroon na kami ng mga schools or yung parang mga gano'n sa mga LGUs, magtuturo kami niyan para sa mga kabataan, para sa mga kababayan natin na walang trabaho. Yan. Kasi pag po natuto kayo ng lapidary o ng jewelry making, pwede po kayong mamasukan sa mga jewelry companies. 'Di ba? Ang lapidary, wala nito sa TESDA eh. Hindi kasama sa curriculum ng TESDA ang lapidary. Jewelry making lang. May sa platero. Yung mga silver and goldsmith, yun lang po ang nasa TESDA. Pero yung sa amin na lapidary, wala.
Yan. Dito sa Pilipinas, napagtatawanan po ang mga katulad namin na ang trabaho po ay bato o sa lapidary, naguhugis ng mga bato. Kasi ano eh, hindi siya kilala eh. Pero sa ibang bansa, ang lapidary po ay propesyon. Diba? Profesyon po ang lapidary. Yan. So, yun lang po muna. At ako ay magpapaalam na. Shoutout sa inyong lahat. Bye-bye!